Sa atin naman pong Collagen Firming Sleeping Mask. Order na po kayo with QR code. Ayan. Mura lang po ito. Check out nyo rin po sa aking yellow basket dyan sa baba. Mayeth Online Shop, sa aking TikTok shop. Pero kung gusto rin nyo pong umorder, PM nyo po ako. Para ako na lang po ang order sa aking TikTok shop. Ayan po. Ito po ang laman niya. Marami po ang laman ito sa loob ng isang box. Ito po ay Glow 21. Maganda rin po siya sa face. 20 pieces po sa isang box. Marami na po. Ayan. Ito na lang po ang natitira sa ginagamit ko. Tatlong peraso. Tapos magbubukas naman ako. Buy one, take one na po yan. Sa mga gustong umorder, hanapin nyo lang po ang aking TikTok shop, Mayeth Online Shop, or kung gusto nyo, PM nyo lang po ako. Ako na mismo ang order sa aking shop. Ayan po. Collagen Firming Sleeping Mask. Thank you.